Hello, welcome back to my vlogging channel. Char. So ngayon nga, tapos na kami mag-shoot, nung, mag-practice rather, na campaign Kemerut kasi magka-campaign na kami tomorrow. And I forgot to vlog kasi kanina. So kasama natin si Ate Divine, tsaka si Ate Shelo.
Hello!
I forgot mag-take kanina ng video kasi na-late ako. Tapos, pero may clip naman po mamaya.
Paano kami dito?
So nandito rin naman si Jersey, tsaka si Andre. Char. Hi, Mesh! Nandito po ang ating pambansang pambansang ano, cherry pear, tangkad charot. <laughs> Dito si Mesh nakaka-birthday lang. So, ano, what's the feeling kasi bukas magka-campaign na tayo, be?
Excited. Hello, excited ako si Miss Leia Ball.
I'm so excited na. Ah! Dapat ano, kabog tayo. So, bye, Mesh. Thank you, sis. Love you. So, pauwi na po ang mga bakla. Tapos, sabay-sabay na kami. Eh, dito rin si... Kasya ba tayong lahat dyan? Dito si Krisha. Anyway, pupunta na lang po kami sa house ng aming ka-party list.
Yes, pa.
Dito rin si Aki. So, pupunta na kami sa bahay nung isa namin kapartido kasi
Posing lang.
oh, class, class picture.
Dito ka na lang.
Game. One, two, three, smile. Natatae ako. Hindi, magpo-post tayo yung gano'n na.
Ah!
Aura na. Game. Paano agang pa, ano, dalagang Pilipina? One, two, three, go. Tapos ano, next one yung nasa baba tayo, tapos pop up tayo.
Ay, sige, gusto ko yan. Sa dako! Sa dako effect.
Game. Baba lahat. Baba lahat. Game. Baba pa, kita niya po. Kita pa ulo niyo. Babang baba pa.
Baba pa, baba pa.
Games. Oh, one,
Baba pa, baba pa. Ay, kaninong ulo yan?
three, go. Isa pa ni isa.
Uwi na ako.
So, game. Ate ang atonte. Sponsor ba natin yan?
Ay, ang sakit na.
Okay. One, two, three, go. Oh, nandito rin si Wayne. Nakitang kita yung difference ng mukha mo, te. Ta parang plakado sa isa akin, tira mo haggard.
Bakit? Uy, gawa naman. Uy, sakay na dun, uy. La!
Mauna na kayo doon?
Mauna na kayo, dito ba yung may-ari?
Oh, yan, dito yung may-ari.
Sige po, bye!
Na, nauna yung ano, nauna yung mga bisita kaysa sa may-ari. Diyos ko, day. Kasya naman tayo dyan. Tingnan natin, kasya ba?
Apat sa... sa...
Uy, sure kayo, dalawa.
Dalawa no.
Tatlo-tatlo na lang para hindi mahirapan.
Tatlo na lang.
Tatlo dito, tatlo din dito.
Kasama ko si Aki. Aki, sumama ka sa akin. So, nakasakay na po kami ng tricycle. Aba, ito ba si Ryan? <laughs> And we will update you there. So, bye! Na, nandito na po. Nandito po yung maganda nating nak. Nakshi ko yan. Hello po. So, kumakain na lang po kami lahat. Mukha akong tomboy sa buko, no?
And the Miss Universe is Jomar.
Thank you, guys. As you can see po, napaka very hardworking ang Royal Party List. <laughs> So, ayan, nakikita natin.
Tapos nakaupo po lang.
Ito. Ito pa chill-chill lang to. Tapos kala mo, susumbong kita sa kuya mo, ha. Nakikita po natin na sobrang busy.
Oy, tumulong ako kanina.
Sobrang busy po nila. Interviewin po natin sila. How about you, Audrey?
Pagod na po ako.
Ikaw naman, Rose.
Kaya pa. Mamamatay na nga lang.
Ito naman yung V P natin. Masipag yan. Hi! So, welcome back to my vlogging channel. So, nandito ang mga officers natin.
Kami ay ginisa nila.
So, nandito sila.
Pero okay lang.
Lutong-luto.
Pero nasulutan naman. Ay, nasulutan, nasulutan.
So, ayun, kakatapos lang na aming day two campaign ay nag-uwi na iba.
And we were going.
And I am so happy. Kasi naging successful po ang aming ano,
Nag-isa, nag-isa pero.
nag-isa pero nagkaisa.
Nag-isa. Hey.
Which is a good thing kasi we received yung huli namin napuntahan. Eh, naka-receive pa kami ng biggest compliment ever na ma-receive kasi, diba?
Yes!
Anyways, mag-B B R muna mga bakler kasi Tommy na, tsaka i-reward namin to sa sarili namin.
Wow na wow na kami lahat!
Deserve ko to, ganon. So anyways, dumating na ang order ng mga bakla. Ako, syempre, makapal mukha ako, makikisip-sip sa charot. So ayan, magbe-break lang muna mga bakla, coffee break kasi they deserve this. Right? Can I get, can I get an amen?
Amen!
So ayan, coffee break. Actually, tea break. Wala kayong pake, basta break. So, yun lang. <laughs> Yun lang. Bye! Balikan ko kayo later.
Pantog namin, nagbe-break na.
So, update. Eh, parang kalagta ka pa nung una. Kanino to? Mamaya pinapabot lang, mamaya hindi bayad. Pero, thank you so much, Naki. Oh my God, how much do I owe you? Charot. Oh my gosh, thank you so much.
Manalo lang tayo, okay na tayo. Ubus na kaagad.
I don't know. Hi, welcome back to my vlogging channel. Hoy! Hi, welcome back to my vlogging channel. So, this is a day three of our campaign. Ang ingay ng mga sasakyan sa labas. Anyways,
Sasakyan ng bunganga ng kasama mo.
I look so fabulous. Yung mga bunganga din ng mga kasama ko, itatape ko lang ng mga to. I look so pretty and fabulous, right? Hindi, kanina. Basta, nag-ayos. Hinanap ko pa kasi yung pantalon ko. So, ang ganda-ganda ko.
Ay, ang cute mo!
Wala ba yung pogi ko? Sure. Hi, so after an hour, nakatatlong section na po kami ng grade... Ha?
Ilang ano? Ilang section? Eleven.
Nakatatlong section na po kami ng... Hoy! Ang magsalita mabaho bibig. <laughs> Ah, ako yun. Charot. Anyways, nakatatlong section... Grabe naman yung ano mo, te. Nakatatlong section na po kami ng grade eleven and kaso sadly, pinababa na silang lahat kasi may program sa court. Kaya feeling ko magsiskip muna tayo sa grade eleven. Dalawang floor lang naman sila, right? So ayan, um, nakakatuwa kasi nakaganto ako formal na formal, tapos tinanong nila ako kung, be, magti-thesis defense ka ba? Charot. Malapit ako.
You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you've tied a rope to me.
Research defended!
<laughs> Ay, re- research defended. Salamat po sa mga kagrupo ko na nag-defense. Gagraduate na ako.
Sino may load?
Nang kami ito hindi abanse na lang eh.
May flyers pa kayo?
So ayan po, pupunta tayo tara.
Bakit?
Ah, so mamimigay po kami ng flyers ngayon habang nagkakagulo ang ano, high school. And ito na lang yung flyers namin, te, hindi nakapagpa-print, kaloka.
Apat na lang!
Hindi nakapag-prepare. Pero kaya yan, maghabol na na. Anak, corona mo, anak. Oh, may sungay ka pa ng demonyo. Magpa-promote. Hindi, makipagkamay tayo kunyari.
Ah.
Ay, Royal!
Para, para sa vlog, para sa vlog. Tol! Royal Party List, tol. Royal, ah.
Royal Party List.
Tol, Royal.
Royal.
Ro Royal, loyal para sa Royal. Tingin ka dun, oh.
Oh, mag-promote na kayo, mag-promote na.
Andun, oh. Pangit ko ba sa video?
Hindi.
Mamaya pag pangit na, edit mo yun.
Bukanga mo yan.
Royal, oh, fifty suhol.
<laughs>
Charing. So it's so fun here in San Roque. Nag-promo. <laughs> Bash ka dyan.
Cut yun! Cut!
Cut, cut yun.
So sikat here.
True. Royal Party List! Royal!
Royal Tol!
Royal! Please vote for me.
Tol, gagi tol!
<laughs>
Ginagawa naman natin best natin.
Hindi na ma-upload yung vlog na yan.
Oo!
Kasi hindi niya i-edit.
Yes!
Alam nyo? Anong date ngayon?
twenty-six.
twenty-six ngayon. Upload na
Royal, Royal, Royal to, Royal.
Ay,
Royal! Royal ah, Royal ah.
P I O, Audrey, P I O.
kasama na. Daw nga, may, may, nakakita yung vid. Kamusta ang experience? Katakot ka, te. Charot. Mukha kang devil. You look like a devil right now, you know?
Alam mo yung sungay dito, naging demonyo na talaga siya.
Mukha kang Chinese. Oo. Demonyo ka, girl. O, ganyan ka eh.
Okay, okay. Sino ka ba? Di na kita tatalian, ah.
Tara na, campaign tayo. So, update lang, pagod-pagod. Char, pawis na pawis. Papahinga lang ang mga bayot. At sobrang init. Ate, pinagpicture yung <laughs> si Rose sa mga nagsusumba. Yung gusto mo na tumambay sa Walter. Royal Party List, charot.
Dapat isigaw na to vote Royal eh.
One, two, three. Ah!
One, two, three, go.
Nakakatawa yung may banda.
Ay, sorry!
Rose! Musta yung feeling? Ayan po ang mga nagpapaganda. Kitang-kita niyo po na focus na focus sila. Charot.
Aking bangus. Tatlong ano tsaka bangus.
Nard, ano sa'yo, Nard?
Sige din daw. Sige na. Hindi pa kasi.
Magkano po sa iced tea niyo po?
two hundred sixty-nine. Salamat. twenty-five, thirty-two, forty.
Red po. Pare-pareho lang naman yun. Dumating na po ang biyaya. Charot. <laughs> Ha? Ay, so kakatapos lang namin maglalaps. Kasama si Mama. Eh, nauna na sila Mama. And ayun. Mag-elevator kami mga Jai. Bili, bago magsara, bili. Tapos mamaya, no, lumagapak tayo, stuck tayo dito. One, two, three, go. Wala pa.
So we are Party List!
Dito. Royal Party. Uy! Nalalaglag panty ko!
Hindi ba nakita? Kanina. Yung panty ko, guys. Okay na yung kanina.
Sino yung amoy suka? <laughs> Ba't ka nandito, Andrea? Be, gusto ko dito. Alam mo kung bakit? Mister Quickie, oh.